Nakahanap ngayon ng kasama si Senador Miriam Defensor Santiago sa investigasyon kay resigned Interior Secretary or Undersecretary Rico Puno. Ngayong umaga lamang ay nagkumpirma na ng kanyang pagdalo si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa kabila ng sinasabing boycott ng iba pang mga mambabatas. Ayon kay Senador Cayetano, may punto ang investigasyon ni Senador Santiago at valid ang mga rason ng pagsisiyasat. Pero ang mismong iimbestigahan na si dating Undersecretary Puno ay hindi umano nagkumpirma ng pagdalo. Si Senador Santiago naman ay nagpa-check up na kahapon bilang paghahanda upang matiyak na nasa maayos na kondisyon ang kanyang kalusugan sa pagdaraos ng investigasyon. At maya-maya po lamang ihahatid namin dito sa may PTV ang live coverage ng investigasyon na yan sa Senado, kaya manatili pong nakatutok dito sa PTV. Samantala, para naman sa ating Panahon TV Express, narito muli si April Enerio. April?
Audrey, narito pa rin tayo sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center upang ihatid sa inyo ang latest sa ating panahon. At patuloy ngang nananalasa si Typhoon Karen sa East Philippine Sea. Kaninang alas 4 ng umaga ay namataan ang sentro ng bagyo sa layong 740 kilometers sa silangan ng Tuguegarao City. Sa inilabas na weather bulletin ng PAGASA, taglay nito ang lakas ng hangin na 185 kilometers per hour malapit sa gitna at pabugsong aabot sa 220 kilometers per hour. Patuloy pa rin ang pagkilos nito pa north-northwest sa bilis na 15 kilometro kada oras. Ayon kay PAGASA Weather Forecaster Alzar Aurelio, mapag-iigting ni Karen ang hanging habagat na makakaapekto sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Nakataas rin ang gale warning sa eastern seaboards ng bansa, kaya tinaabisuhan ng mga mangingisda na huwag munang pumalaot dahil sa malalaking alon na dulot ng bagyo. Inaasahan namang lalabas ng PAR si Karen by Saturday night or Sunday morning. Sa lagay ng panahon ngayong Biyernes, makakaranas ng moderate to heavy rains at thunderstorms sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Western Visayas, habang natitirang bahagi ng bansa ay makaranas naman ng mga dagliang pag-ulan. Dito sa Metro Manila ay maulap ang ating mga kalangitan. Meron din po tayong mga possible moderate to heavy rains at thunderstorms, kaya't huwag kalimutang magdala ng payong pag-aalis ng bahay. Narito naman ang pagtaya ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng bansa.
Magbabalik ang Panahon TV Express.